Magandang araw mga Dods. So, for today's video ay share ko lang po sa inyo yung trabaho ko ngayon, ginagawa ko. Kita nyo po tong panel na to, malaking panel yan eh. Precast panel na yan. Ayan siya. So, yan ang aking i-make over ngayon. Nakita nyo po tong mga, ayan, mga ampaw, chip. Chip yan. Yung mga sibak. Ayan ang i-repair natin. Pa. So, marami yan. Hanggang taas. Ayan o. Malaking ano to eh, malaking panel. So, i-make over natin yan. Nililinis ko lang muna yung mga gilid. Kasi yung mga sibak niya ay hindi masyadong tanggal. So, ayun, katulad ng ganito. Ayan o. So, nililinis natin yan. Tapos, lalagyan natin ng grout. So, ayan siya. So, yan ang trabaho natin ngayon for today. So, ayan mga dods, tapos na yung ating pag-make up, pag-makeover dito sa precast na to. Ayan. Ayan, kita nyo. Ayan. So, ayan. Finish na siya.